Ano? Good morning, good morning. Ano? Kumusta? Oh. Hindi ka ba nakapiesta? Ha? Oh, Milky! Dali, dali, dali. Hey! Namiss ako ni Panda. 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 Eh, si Milky, nasaan si Milky, Panda? Nasaan? Milky! Oh. Pasalubong. Pasalubong. Ah, Blackie. Milky. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm. Aray ko. Ang ngangamot sa likod si Panda. Ngangamot. Mm, ang halik. Ang halik si Panda. Aray ko, aray ko. Aray ko. Bunso. Ayan, ang bunso namin si Milky. Oh, Milky. Ano, Panda? Hmm, kumusta na ikaw? Gusto mo sumama kahapon pa uwi, ano? Mamimiss na ka sana, ano? Ari po biglang sumama pa uwi. Ay aking ipinabalik at baka po babagay ng aso sa bayan. Alam si mamimiss na. Mamimiss na ka? Ha? Uy, tumataba na, oh. Hindi na po namumulugan ay. Hindi na naalayas. Uy. Naga ano ka? Nakahuli ka na ba ng daga? Ha? Oh, Brownie. Dali, hindi malaki oh. Dali na, dali na, dali na. Dali na. Dali na, tara na, tara na. Mga kainsan, kami po ay uh, nagagamit ng mais. Ah, malaki na po. Sa mga nagtatanong po, kainsan, nasa ang update ng mais? Ay, naay po, malaki na. Ano yan, Panda? May daga ba? Tsaka po yung kung ano daw nangyari sa pichay at saka mustasa. Naay po, oh. Natubo na po. Yung, yung iba po ay hindi po nabuhay yung ano. Yung mustasa ay yung pichay. Ayan po mga kainsan, oh. Siguro mga isang linggo, eh, putihin na po.
Malago na dito. Ito malago.
Di ni tatay, ano. Yan, kasama po natin si Bombay, Toy.
Hello po.
Tsaka po si Utoy, si Bumboy. Toy.
Hello po. Magandang hapon po.
Tsaka po si tatay. Yan si tatay.
Oh, magandang hapon po. Ayos na lago ng gamasin ha. Malago na pati ang mais.
Ang bilis lumago yan, tatay. Oh, may tumubo pang sili, oh. Sili. Papaya. Naay po yung mga mustasa, oh. Yan. Doon sa pichay, eh, wala, walang tumubong pichay natin, madalang.
Dalang.
Hmm, yan. Ari po yung sinakita ninyo, isinabog. Yan.
Nasuyo.
Gawa ng ma, yung po pala daig ng init. Ay, nung minsan po yung nag-init na nag-init. Marami po po mustasa. Yan, oh. Nagkalat po. Yan. Hmm.
Yan, nalalaki po ng mustasa. Hmm. Sa makalwa po, i-update ko kayo doon sa okra. Namumunga na po yung ating okra. Hmm, yan. Yan. Hmm. Ang dami pong mustasa. Ito yung mga kaisan ay mustasa ay parang pichay din ah, kaya lang ay mabait, ah, ma mapait. Ito po ay inilalahok ay sa ano ah. Sa mga minanok, ginataan. Hmm, yan. Pwede din pong igisa. Yan, ginamasan po namin kanina. Hmm, kaninang maga po. Yan. Yan, dahil pong tumubo yan. Mga pang-ulamin po. Hmm. Yan, mga mustasa. Hmm. Ay pong ginamasan. Ngayon. Kalago, ang bilis lumaki ng mais. Di tayo, ayan. Hmm. Yan, lalaki na po, yan. Hanggang dini ko na mga kaisan, dini. Ari, hanggang liig ko na. Mga isang buwan pa, ari po ay mas lalong malalaki. Yan. Hmm. Meron pala naman pichay, oh. Madalang. Yan. Talod-tod. Ang lawak po. Ah, puro pichay din po, yun, oh. Puro mustasa. Hmm. Ano, Blackie? Kumusta? Ano? Ano? Yan, tayo po gagamas na uli. Mga kainsan.
Ah, may daga pa uto ito eh. May daga ata oh. Ito eh.
Hmm? Diga yan.
May daga ba, Blackie? May daga ata. Meron ba? Tutulungan natin. Meron. Ay, kana, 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 kana. Daga. Ito eh. Baka kubra ha. Baka kubra ang lumabas. Bago ko ng pundasyon ng bahay ay. Saan kaya din ito eh. Ha ha ha. Oh, okay ah. Ayun. Ay, may napatay na ito eh. Ayun oh. Chu. Uh, uh, yeah, yeah. Yeah, yeah.
May sili kinakain.
Meron nga.
Nakain ba?
Hmm.
Uh.
Hindi mo nahuli ay.
Hmm.
Nakain.
Meron? Hmm.
Hindi mga anak.
Yun. Uh, uh. Uh. Hmm. Hmm. Natakakadalawa. Ika lang, Black. Ika lang, ika lang.
Nahingi ng tulong ka rin mga aso mga kainsan ay nagtatampo pag hindi tinulungan paghuhukay.
Dami.
Papaya.
Dami din. Ano papaya?
Eh, klaseng ang buto ng papaya kahit matagal na matagal na natubo pa rin ano.
Baka gawa sa uwak.
Diba?
Sa
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game.
Maya. Maya maya. Dani kuya.
Sa sinulo.
Doon, marami din sa ano sa taas sa Santa Cruz.
Nangalin.
Sabi ko kay kay Milandro.
Sinabi sa akin kanina.
Sabi ng mga nakita ko. Sabi ko dito sa, sa Santa Cruz daw. Marami. Malapit-lapit. Kasi, kasi doon malayo sa may ano.
Ah, Santa Cruz. Ah, meron daw doon.
Mm. Ah, Santa Cruz. Mm. Nakakamang driving kain ano.
Hindi.
Siyo. Laguna yan.
Ito ah, Santa Cruz yun. Sa ano yun. Sabi pa mo. Tama hiwa ng blade ay.
Eh. Yan mga kainsan. Yari na po. Iya. Yari na. Tao to eh. Kuya Bombay. Chu! Tara na, tara na. Dali na.
Yan, yan, matinag mustasa, yung gawa ng aso ngayon. Eh. Ayan, ang laki na.
Kinakay tatay.
Hirang-hirang sa puta sa buto ah.
Ang hirap ko pagkatabas. Kasi kinakain.
Sa isang linggo puputihin yung mga mustasa.
Oh, puti na yan. Hmm. Malaki na rito, sa kamuti.
Sa kabila.
Sa kamuti. Ito nabartaw. Ito nabartaw ito yan. Hmm.
Mm.
Nabartaw ko ngayon.
Pakadami pati.
Hmm. Kung hindi uminit ay, yan ang kapal niya.
Abot para pichay, abot pa sa huli haritan.
Ah, hindi na. Makukunin na yan.
Ah, kamuti mga kaisan, oh. Lago na rin. Lago ng damo.
Di na sila baba.
Kamote. May bayabas ba ito eh?
Oo, hinalda mo na tayo.
Ba, walang ubos ang bayabas ay ano.
Naulan ba?
Malakas na naman ang tubig utoy. Malakas na naman ang tubig. Oh, nahuni ay. Bahayan. Yeah.
Bahayan ba?
Chu! Panda.
Uy, ang dami.
Let's go, let's go. Dahil bayabas. Ah.
Oo, kumain, hindi yung mayabas.
Mga kaisan, bayabas po ulit. Ah, daming laglag, oh. Yan. Hmm. Ay, puro hinog na, oh, yan. Mga kaisan, oh, bayabas kayo. Kung sino mapapadaan po din eh.
Suka.
Hmm. Ha?
Suka sa bayabas.
Ah. Mayon.
Di di di.
Uto kayo sombrero yun, nakalimutan.
Ay, akin pala.
Kuha to eh.
Papa, padala mo kayo ng bido. Hindi ah. Hindi ba dali?
Sure.
Yeah, yeah. Ano?
Tara na. Hmm.
Ang bilis mabuhay na kamuti. Ang lago na agad ay.
Hmm. Ang lago. Mari mga kaisan ang malatubig. Oh. Kahit po yun ay ibabad mo sa tubig ang kahoy niyan. Hindi po nabubulok, lalong natibay. Hmm. Oh, ang ganda ng ulap po ito eh. Nagkano si nanay? Ga gagamas.
Nagkakamas ng kanyang halamanan.
Nagano ko nanay?
Pagamas ng hardinan ng mga mayana.
Ma mamaya mo gagamasin.
Nagamas na, no?
Ah, ah, tinamnan mo nanay ng hardin.
Maya na ang halaman.
Mm.
Hindi, ano ay ano. Hindi laging gagama mo ano.
Bukas na uli, hapon ah. Bukas na uli. Yan po, sina umuwi po na miyesta. Na miyesta ka ba nanay?
Oo.
Sumakay ka Ferris wheel.
<laughs> Tumbling yan.
Hello po. Kararating lang ah.
Karating lang.
Hmm, ang ganda na.
Medyo labo pa ang tubig gawa ng bagyo.
Ay, alam mo. Ang ganda na ito. Wala gagamasan ah.
Bukas na po uli, pahinga. Ano ito, napalaban.
Ayos din.
Maghapon na yan oh.
Hmm.
Iya.
Ito, nag nagamas na mais.
Hmm.
Oo.
Yari maisan, nalaman no?
Yari na kamuti naman sa makal bukas.
Kamuti.
Ay, ano ang ang mais?
Hmm.
Oo. Tambay-tambay mo na si Mumbai ito eh.
Hmm.
Ano ba, ilang araw na, lima? Ilang araw na, no?
Mm. Yan mga kaisan, pahinga po muna ng mga ilang minuto at uh, pauwi na rin po. Uh, tapos lang pong magamas, hapon na, bukas na uli. Maya-maya uuwi at uh, maraming buro, maraming lasing ngayon sa bayan. Piyesta po ay.
Tama pa. Ngayon pa.
Ako na may napatagay, why? Pagkaunti pa ako may dalawang tagay ay uh, yari na.
Tumbling na.
Hindi ako pala inom. Dati nainom pero nung ako'y parang mm, hindi na. Gawa ng nagkakaedad na ay. Kumbaga sa manok ay nagkakatahid na.
Nagulang na.
Na ano na ito eh. Nagulang na.
Ah, maganda na araw eh.
Kaya tayo ano, yung ating katawan ay kailangan ay alagaan.
Dapat pareho, pinaagaan tuloy na ari.
Oh, hindi pipinturahan pa ito ng barnis.
Mga balik na yan. Bunso.
Pinturan pa yung barnis yan.
Hmm.
Yan mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.